Yung kay Sarah Lahbati kasi nga lumabas yung, ah, picture niya kasama ang isang estranghero, ang isang foreigner sa Hong Kong ano, sa Hong Kong ba 'to o sa Singapore?
Hmm. Opo, sa Hong sa Hong Kong po.
Oo, sa Hong Kong at ang sabi niya, one of her friends lang daw itong lalaki at hindi naman daw masama na makita siyang may kasamang iba dahil siya ay single na. Eh, nagalit ang mga kababayan natin.
Ayun.
Alam mo naman kahit sabihing panahon na ngayon talaga ng, ah, social media, marami pa rin sa atin ang lumang tao kung tutuusin, 'di ba?
Hmm, correct.
Masyado pa rin tayong, ah, ah, nagbibigay importansya sa kasal, 'di ba, yung mga ganyan. Kaya ang sigaw sa kanya ng mga kababayan natin, "Girl, hindi hiwalay ka lang, hindi ka pa single." Yun ang sinasabi, 'di ba?
Eh, totoo naman talaga yun na talagang eh, pero siya sinabi niya talaga, I'm si anyway, I'm single, 'di ba sa interview niya, I'm single talagang tatak na gano'n.
Hmm. I'm single. Alam mo, hindi ko alam hindi ko alam kung ang ibig sabihin dito ni Sarah Lahbati ay single siya dahil nag-iisa siya o single siya dahil nakawala na siya sa kanilang, ah, ah, matrimonyo o kasal ni Richard Gutierrez. Kung yung pangalawa ang kanyang sinasabi, aba, eh, nagkakamali siya kahit saang diksyonaryo maling-mali siya. Dahil hindi pa naman napapawalang bisa ang kanilang kasal.
Hmm.
Dahil kung 'yan ay na-annul na, hindi po pwedeng itago sa publiko. Kaya hindi pa siya talaga single.
Mm.
Kaya tama lang yung mga sumisigaw ngayon na, "Oy, girl, hiwalay ka lang sa asawa, hindi ka pa single." Yun naman, 'di ba?
Totoo, mm. Kaya dapat maging ano siya Nay 'no, aware siya sa mga papakawalan niyang salita, kasi talagang babalik talaga yun, oo.
Maingat. Oo, maging maingat. Maging maingat talaga at saka ano daw, meron naman daw kasi si sa- sabi naman ng mga kumakampi sa kanya, eh, bakit daw si Richard ang dalas makita na kasama si Barbie Imperial.
Hmm.
Minsan lang yun, ah, 'di ba?
Oo.
Minsan lang yun sa bar, 'di ba, na napadaan lang naman si Richard at saka wala namang kuwento na lagi silang nagkikita at nagkakasama, 'di ba?
Mm.
At ipagpalagay na na nakikita nga silang magkasama, never, never nating narinig si Richard Gutierrez na nagsabing, "I am single." Wala, wala.
Ayun.
Itong babae pa ang malakas ang loob na nagsasabing, "I am single." Kaya talagang talagang hindi sasang-ayon sa kanya ang mga kababayan natin dahil sa legalidad, kahit saan idaan, hindi pa siya single, hiwalay pa lang siya sa asawa. Kailan nga lang niya inamin, eh, na hiwalay na sila, eh.
Ayun.
Ang tagal-tagal na nilang hiwalay 'di naman niya inaamin, 'di ba? Kaya naku, oo.
Correct. <clears throat> Mali lang paggamit ng salitang single, ayun yun, eh.
Hmm. Ang single sa motor, 'di ba?
<chuckles>
Naka-single sa motor, ayan.
<laughs> 'Pag tatlo tricycle yun.
Yes, at pagka da- at pagka single pa rin tapos merong mahabang tabla na may nakasakay, ano tawag dun?
<laughs>
Oh, Sa Visayas, usong-uso yan, di ba?
Ay. Yung may maraming sakay sa likuran.
Oo, eh, magkabilaan, magkabilaan, di ba?
<laughs>
Ah, okey, sabi ni Juris Doctor Channel, ah, okey, friend niya lang naman pala yun. Kaya wag na sana niyang igiit yung katwiran niya na kesyo single siya.
Hmm.
At saka kung harmless and friendly date yun, eh, bakit parang defensive ka, aber? Sabi niya.
<chuckles>
Oh, di ba? Tapos sabi ni, ay, sabi ni Wating-Wating, isang nagbabagang hapon po sa inyong lahat.
Ay.
Hey, Miss Sarah Gutierrez, Missus Sarah Gutierrez, ah, dissolve your marriage first in the eyes of the law bago mo ipangalandakan na single ka na. Oh, di ba?
Ayan.
At sabi rin ni Ching Bautista Silverio, legally, hindi pa siya single till annulled ang marriage nila. Pwede siyang makipag-date but please don't flaunt it. Oh, yan, ayan na.
Hmm.
At sabi naman ni John, hindi pwedeng palampasin ni John ito.
<chuckles> Ang sabi?
Hindi pwede.
<laughs>
Magagalit ang mga bundok at ang mga dagat pag pinalampas ito ni John. Ha? Single na raw siya? Saan kaya niya nakuhang dictionary yun? Hindi pa naman naa-annul ang kasal nila ni Richard Gutierrez, tapos ipapangalandakan na niya na single siya. In the eyes of God at legality, hindi pa siya talaga single.
Hmm.
Kaya please, watch your words. Yun, sabi niya, di ba?
Ayun.
Nako, eh, talaga namang ayaw talaga ito ng ating mga kababayan. Oh. Mm. Si Paulo Ubalde ng Virac Catanduanes, ayokong basahin yung una mong sinabi kasi parang hinusgahan mo naman na kagad.
Hmm. Hmm.
<chuckles> Basta, basta huwag, Paulo Ubalde, galing ka pa naman sa Israel.
<laughs>
Huwag na. Basta tungkol ito kay Sarah Lahbati, pero hindi ko babasahin. Kawawa naman si girl.
Buti na lang auto-edit ka, ang galing.
Oo, oo. Mahirap, mahirap kasi parang ito yung isiniksik mo na sa isang sulok, pinagtatadyakan mo na si Sarah Lahbati, parang ganun eh.
<laughs> <chuckles>
Huwag naman, hindi ka niya kayang pantayan. Okay.
Mhm.
Marami pa rin po sa atin talaga ang makaluma, lalo na pagdating sa kasal. Kahit saan mo tingnan, hindi pa naman sila annulled or legally separated ni Richard. Okay lang kung friend niya talaga yon. At saka may anak sila ni Richard Gutierrez, mahiya naman sana siya.
Hmm.
Sabi ni Boyzie Caragay. Eto yung mga punto naman ito ng legalidad na tama naman.